Ayan guys, so kita nyo naman, nandito na kami sa ibabaw ha. Ayan yung bahay niya guys, oh.
Ara na dyan.
Ayan. Tingnan nyo naman guys.
Babali ah.
Oh. Ayan. Oh. Oh, ang laki ng bahay pero ang kunti ng dugos guys.
Ayun, yun.
Ayan, ayan ang dugos niya guys, pero kunti lang. Ayan yung bahay niya guys, oh.
Dagat ka?
Ang laki.
Ara na lo.
Ang dami pang lumilipad guys to. Kita nyo naman guys, tinitira na.
Ila eh.
Ang laki talaga pero konti lang dugos. Ayan yung bahay guys, so ayan oh. Yan.
Tingnan mo guys.
Ah. Ah. Ayan. Eh, taro, taro, taro. Oo. <laughs> Yung mga dugos namin guys, yan, yan lang. Ah, parang di ah. Mausok guys. Inusukan kami. <coughs> Okay na guys.
Ulat guys.
Tama lang.